Hi guys! Time to snack. Nagluto yung ate ko ng hotcake. Ito ang version ng hotcake ng ate ko. Tikman natin kung masarap. Nagluto na siya ng Sunday, tapos okay naman. Tapos ngayon, doon sa natira niya mga ingredients, niluto niya ulit. So, snack na tayo. Bagay sa mainit na panahon.
Si Kuya Ken tagalagay nito ng ano, tagalagay ng asukal.
Maraming, maraming asukal yan.
Margarine. Ang dami kong natirang margarine pa pala.
Ano yung bang gamit mong margarine? Yung, yung ginamit mo nung una?
Yung meng.
Hindi. Yung ngayon ay yung ano, plain.
Yung plain lang.
Yan ang nabili niya.
Ate, ipairam ng kutsara mo for today's video.
For ano, sarap.
Sabi ng ano nanonood, kulang na lang ingudngod niyo sa screen.
Di naman ko asukal. Yun yan, parang may tamis na yung loob niya.
Yummy.
Ang daming ano.
Yummy. Akin yung sa ilalim.
Parang kulang ko sa margarine.
Mahilig ako sa ilalim.
Ang dami sa margarine doon. Gusto mo gusto.
Yan. Ah.
Hindi pala natin nadala yung ano, no. Di ba yung una natin plano, dalhin yung mga margarine asukal para pag magkulang.
Hmm.
Okay mo na?
Kung sa akin yung kasama ko Android. Tigi-tigi lang sila.
Sino?
Kung kasama ko Android, ano kayo? Hindi kami. Um, ano nila, walang pasok. Aircon.
Ang sarap.
Parang tawa ni Kim, oo yun.
Sarap naman na, saktuhan lang.
Sila yan talaga. Hindi na ako mahiwa. Iniwan ko apat lang siya yun doon. Kaya yung isa.
Mm.
No, tubor.
Ayan.
No?
Mm. Ubos ni Ax.